Nakakatuwa nga lamang po dito, simula po nung nabilin po natin yan, eh maliban po sa ano no, kasi kasama nga po sa warranty yan, pag may nasira pong camera dyan ay pinapalitan nila yung wear and tear po niyan, ano.
Mm.
Pero otherwise po hindi po kami nagkakaproblema sa, hindi naman po kami nagkaproblema doon sa produkto.
Mm.
Gumagana po yan. In fact, on a regular basis, malapit lamang po sa opisina po na sa opisina ko po yung uh, ating Network Operations Center.
Oo.
At uh, every once in a while, pumupunta po ako doon sa surveillance room, tinitingnan ko po yan.
Mm.
Nakikita naman po natin kung sino ang uh, nagumagana siya, na sino ang naka, mga taong nakadeploy.
Gumagana pa.
So, maayos naman po. And in fact, masabi ko lang din po, Katunying Ka Jerry, nung time po na biniding po natin yan, eh wala naman pong kahit anong blacklisting, kung ano man po ang nangyari sa kanila doon sa E M B, that is beyond us.
Mm.
Wala naman pong blacklisting yan sa sa PhilGEPS o sa G P B P o wala pong nai, naisabi sa amin na kahit na anong blacklisting sa kahit na anong ahensya po ng gobyerno. No? So again, sa amin po, kung ano man ang nangyari sa E M B, at malamang baka kung ano man po, ibang ekwipo yon, eh that is beyond us po, no?
Oo.
Kung ano man ang nangyari sa kanila doon.
Mm.
So ito pong ah, ah, ito po ba made in Japan o made in ah, in ah, Korea? Ano po ba, saan po ba gawa itong camera na to?
Sa pagkakaalam ko po, Katunying, iba-ibang components po niyan, iba-iba po ang pinanggalingan niyan. No? So yan po ay meron pa nga kasama po doon sa binayad po niyan yung system integration. Ano? So maaari po yung hardware niyan ay galing uh, Amerika o galing Europa or galing Japan.
Mm.
And then malamang po sa tingin ko, uh, baka yung mga camera siguro baka made in China yan. Ano?
Mhm.
Dahil ano po yan eh, kumbaga parang consumable item po yan. Pag yan po ay nasira, papalit, pinapalitan po yan ng uh, supplier under warranty.
Oo.
Halimbawa, yan po ay uh, nabagsak or uh, yan po ay uh, ika nga eh, na, na, na nalubog sa tubig, ano po, ano?
Oo, mm. 'Pag 'pag nabasa, oo, nasira, oh, oo.
So pinapalitan po yan.